Paano nga ba maglagay ng follow button sa dulo ng ating pangalan para madali or mabilis ka nilang ma-follow? So kung interesado ka at gusto mong malaman kung paano, sundan nyo lamang po ang video na to. So once nandito na po tayo sa ating Facebook ay itap lang natin itong 3 lines sa right upper side. Tap settings icon. Scroll up. At hanapin at itap lamang natin itong followers in public content. And then, dito po ay dapat nakatoggle on itong show most relevant comment first. So paalala ko lamang po na ang makakakita nito ay yung mga taong hindi po na new friends o kaya naman po ay hindi nyo followers sa Facebook. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.